Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong nakaka-turn off sa isang babae. Pakinggan nyo to mga kababaihan. Ang una natin mga kasawi is bungangera. Alam nyo ba kapag ang isang babae talak dito, talak doon, na kahit wala namang tatalakan ay grabe yung bunganga. Alam nyo ba kapag ganito yung ugali ng isang babae, nakaka-turn off ito sa isang lalaki, masyado silang maingay. Kasi nga, iisipin mo, hindi pa kayo ng isang lalaki kapag nakakita ng isang lalaki na ganito yung isang babae, alam nyo ba sa isip pala, ay, paano kaya pag ito yung nakasama ko or napangasawa ko? Siguro, wala nang araw na hindi ito nagtatalak sa akin. Grabe yung ingay ng bunganga. Kasi kahit ako din, kahit babae ako, ayaw ko din talaga sa isang babae na matalak or mabunganga masyado na kahit nonsense na yung sinasabi niya ay tok pa rin ng tok mga kasawi. Ayan yung ating una, nakaka-turn off. Ang pangalawa mga kasawi is lalakero. Sino ba ang mga kalalakihan na magiging gusto ang isang babae na ito ay sobrang lalaki, ang daming lalaki sa buhay niya? Hindi lang isa, hindi lang dalawa, minsan pinagsasabay pa na tatlo, 'di ba? Kahit sino lalaki, kahit ikaw pa yung pinakamaganda na babae ay matuturn off ito sa'yo. Depende na lang yan sa isang lalaki kung talagang gusto kanyang tikman dahil nga ika nga maganda ka, 'di ba? Kumbaga marami naghahabol sa'yo dahil iyong kagandahan ay nakakaakit. Pero yung ugali mo naman ay hindi ka mahal-mahal dahil ganito ka kalalakero. Ibig sabihin niya, may mga lalaki pa rin na pumapatol dito, pero yun ay pang part-time lang or katuwaan lang, gusto ka lang nilang matikman. Pero hindi yun pagmamahal na matatawag kasi nga gusto lang nila ikaw matry mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na nakaka-turn off. Ang pangatlo mga kasawi is mukhang pera. Kapag kang isang babae ganito yung ugali, yung bang hindi pa nga ayan kayo, pero panay na ang hingi sa'yo ng pera, yung wala nang pinag-uusapan, puro pera. Kung magkakasama kayo, pabili mo ko yun, pabili mo ko dito, palibre mo ko yun, palibre mo ko dito, di ba? Parang nakaka-turn off sa isang babae kapag ang isang babae mukhang pera. Kasi nga syempre, iisipin mo kapag ka eto yung makakasama mo sa loob ng tahanan at siya magiging ina ng iyong mga anak, di ba? Kapag ganito ang isang babae, syempre matuturn off kaagad ang isang lalaki. Kasi paano kaya kung wala ng pera ang isang lalaki, iniisip niya, syempre iiwanan mo na siya kasi wala ka nang makuha pa sa isang lalaki. Kaya iniisip ng isang lalaki ang magiging future nila na kapag ikaw yung nakasama niya, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na nakaka-turn off.
At syempre hindi mawawala yung advice sa topic na ito sa mga kababaihan na ganito yung ugali. Kailangan hindi dapat ganito. Isipin nyo ng mabuti, lahat yan ay pwedeng mabago. Depende na lang rin sa inyo kung paano nyo i-process sa sarili ninyo na magbago, huwag maging lalakero, huwag maging mukhang pera, at higit sa lahat yung bang para bang kaya nyo nang bilhin ang mga kalalakihan, yung kaya nyo nang akitin ang mga kalalakihan dahil sa ganda ninyo. Lagi ninyo isipin, dapat wife material kayo. Kaya nyo magtiis na kahit walang pera yung asawa ninyo ay naandyan kayo para sa kanila, para naman ang isang lalaki na mapapangasawa mo ay tatagal talaga sa iyo, mga kasawi. Ilan po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.